Man, ano yung reaction mo na yung maraming uh, supporters na lumabas para sumuporta sa laro mo, sa boxing mo, sa laro?
Masayang masaya po yung puso ko at saka papasalamat din po ko sa mga taong sumusuporta po sa akin at saka lalo na po sa pamilya ko, kila Tita Marife po, sa daddy ko po, sa hindi po.
Yeah. Mhm. Mhm. Oh, gaano kahirap yung preparation mo para sa laban na to? I mean, saan ka kumuha ng inspirasyon para ano?
Sa pamilya ko po, tsaka sa daddy ko po na advice niya, lagi kang mag-train hard, huwag mong isipin ang bawat fights, kung ano yung hard, hard yung training mo nung nakaraan, ganun pa rin yung training mo. Basta keep on improving lang po.
Eman, gusto ko lang balikan yung first round, no? Actually, nasaktan mo siya nung first round pa lang. And nagkamali yung referee eh, nung sa clapper na ten second. So, huminto. Akala na lahat, in-stop na. Akala ng referee, tapos na yung round. So, nakapunta kayo sa round two and umabot pa yung laban sa round three. Pero sa tingin mo, kung hindi dahil dun sa error na yon, ah, sa tingin mo natapos mo yung laban in round one?
Sa tingin ko rin po sa ano sa injured hand ko rin po yun kasi before ah, training po, ano rin po ako na ganun na injured po yung dalawang kamay ko. Tapos mga ilan days rin po ako <laughs> hindi nakasparring, mga ganun.
Mm. Nakita nung mga tao yung gigil, yung killer instinct. Andun, is that something na pinag-i sa'yo mo or natural lang sa'yo na kapag nakita mong nasaktan yung kalaban, eh, susugurin mo ng ganon?
Hindi naman po ako sa physically lang po tumitingin. Pag tingin ko po give up na po yung kalaban, yung ano, tinitingnan ko rin po yung will niya po, kung asan rin po siya kumukuha ng lakas sa pamilya niya po, sa finances, sa mga ano rin po. Kasi kahit ako sinusuntok niya rin po ako, pero sasaktan rin naman po ako eh. Pero alam ko po, nandyan po yung mga, mga nagmamahal sa akin, sumusuporta, kaya sabi, kaya hindi po ako sumusuko sa laban hanggat nakakatayo po ako.
So you mentioned kanina na may hand injury. So kumusta na yung kamay mo after the fight and during the fight?
Sakit nga po eh. Hindi, hindi ko maano.
Oh my God.
Oo, sobrang sakit. Ito, ito, masakit pero hindi naman po masyado.
Mm.
Oo.
So paano yung paano, paano mo na will yourself, you willed yourself to that fight na despite the hand injury, parang yun nga, you still went for that kill and eventually third round nakuha mo na. Paano mo, ano yung, paano yung motivation mo nun?
Ano na lang po, ah, kahit sila Mayweather, sila ano po, marami rin naman pong pinagdadaanan sa boxing na kagaya rin po nitong kamay ko. Hindi rin naman po sila sumusuko kasi alam nilang hanggat nakatayo po sila at hanggat huminga po sila, nandyan po ang Panginoon para tulungan po lahat kami mga boxer na manalo po kahit ano pong gaano po ka-imposible yung fight.
Yeah, so you fought in front during, during this L, this Elorde Awards and yun nga, may mga namin nakita ka mga boxing legends like Luis Espinosa, I think I also saw Rolando Lavareda. So how was it like na nagpakitang gilas ka in front of those boxing legends now? They were former champs in their own rights.
Alam ko po na meron po mga boxing legends na nakatingin rin po sa akin kanina kahit ako po medyo kinakabahan. Pero Ah, inisip ko rin po na minotivate ko yung sarili ko po na kung ano po yung galaw ko, hindi ko po babaguhin. Na dahil lang po may nakatingin po sa akin o sa ano. Kasi pag binago ko po, parang pangit din naman po eh. Baka lalo lang pong magalit <laughs> sa akin yung mga sumusuporta sa akin, bakit ganun na.
Eman, may, syempre may pangalan kang dinadala. Ah, may pressure ba yan sa'yo? O hindi? Hindi mo iniisip yon, talaga ikaw laban lang.
Hindi naman po iniisip. Ang iniisip ko lang naman po yung fight at saka yung sarili ko, paano ko po maabot yung mga pangarap ko, at saka paano ko po ipanalo. Wala naman po kung ano sa mga fame, mga ano, mga ganun po. Iniisip ko po palagi paano po manalo, at saka focus lang po palagi sa goal.
After ng laban na to, may natutunan ka ba? May kailangan improve sa, sa style mo?
Yung more on head movements ko po, at saka footwork, at saka more on study on my distance, at saka sa timing po.
Eman, ask ko na lang, since malapit na yung Olympics, no? Ma- may panahon ba na napag-isipan mo na maybe in the future, sumabak yung isang Eman sa Olympics?
Hindi naman po, kasi pro no kasi po ako eh. Kaya nakapokus lang po ako sa isang ano po. Kung pro, pro lang po, hindi na po ako pro dito. Kasi pinag-iisipan ko rin po mag World Championship po sa mga daraang taon po. Oo.
So hindi mo gagawin yung ginagawa ni Eumir Marcial ngayon na nag-bounce around between Olympic style and pro boxing. Parang pure ka na, pure pro ka na.
Ah, hindi naman po. Pero depends rin naman po sa near future po. Opo.
Eman, ilan laban ang plano mo for this year?
Depends po sa ano po, sa decision rin po ng daddy ko kasi naghingi rin po ako sa kanya ng mga advices kung ano po ba ang mga dapat ko pa pong improve at saka sa mga experience ko kasi alam ko po sa sarili ko na hindi naman po ko yung pinakamagaling sa mundo na boxer. So gaya po ng ibang boxer, nagsisikap din naman po ako para improve yung sarili ko po.
Siguro last ka ano lang, ah, mga ilang laban kaya sa tingin mo pa bago ka magkaroon ng at least regional or national cha- ah, title?
<laughs> Hindi ko pa po alam.
Oh,
<laughs> Opo, opo, opo.
Welcome to the.
Opo, opo.
<laughs> okay. Alright.
Yun.
Okay. Thank you.
Okay.
Thank you, thank you.
Thank you, Eman.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you very much.